Bibili po kami ng tiles sa S M.
Yay!
<laughs> Ay?
Saan tayo pupunta?
That's um.
S M?
Eh? Palengke?
That's um.
Hi Kabebe! Hi ka.
Hi.
Saan ka pupunta? Ay, nagpapapogi? Ay, yung pogi naman talaga. Ay, may bubo nga lang. Saan bubo mo? Anong nangyari daw? Nangyari? Ba't may bubo ka?
Da.
Ah, nagganan ka. Tapos, kwento mo. Puro ka action. Anong nangyari? Tapos, sino nakasugat daw?
Dodo.
<laughs> Si...
Hmm, tinasar kang aso ka.
Aso. Sinong nakakalmot sa'yo? Hmm?
Dodo.
<laughs> Saan ka pupunta? Antok na yan. Kaya nakaganyan na kay mama. Rick, parang si ano ah.
Bakit pinapaiyak mo lagi si ate?
Parang dog. Pi- dog.
Udog. <laughs>
Na,
<laughs> Pinapaiyak mo daw si ate?
Bo.
ba't nagka-cry si ate lagi, inaasar mo na? Bakit lagi mo inaasar si ate?
Pakita natin yung video niya. Ah. Gusto mo pakita natin yung video mo?
Ha?
Kung paano mo asarin si ate pag naglalaro nung domino niya. Hinihintay niya pa nga yun minsan na yung, oo, mabuo, yung marami nang nakatayo.
Mabuo. Sa kanya, sa kanya guguluhin.
Tapos, mi- minsan, pasimple pa siyang pupunta. Tapos, sabay sipa. Ano lang, bumabawi din kasi siya <laughs> minsan dahil si Chichi, grabe din namang ma- mang-asar sa kanya.
Sabay takbo.
Wala tayong ano eh, kasi <laughs> ganun sila, ganun silang magkapatid.
Ganun din kami ni Ate King.
Oo. <laughs> Ganun pala halos magkakapatid, no? Pag,
And
Pagkatino
mali, pag
Dodo.
talaga.
bata, hmm? Galing ka nun? Pakita ko kung gaano ka, ka ano.
Hahabulin pa nga ako nun sa, sa talagang hahabulin ako eh.
Bye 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 bye. On on.
Mm. Ay, Rowan.
Ano na ako noon? nine, ten, mga ganon. Siya,
Bobo.
Ay, ga- ganun yung, ganong edad yung, ano
ilang taon ba ang age? Three ang gap
Mama.
eh.
namin eh.
Mama.
Three sa Manila na yun.
Ganong edad yung
Mama.
Grabe ka naman
away-away.
Mama.
sa
Oh, yes po.
Mama. Bobo.
nakakaiyak.
Oh, bubu, oo nga. Ba't may bubo
Bob. Dada. Um Dodo.
sa room mo? O, anong nangyari sa room mo?
Wala.
Ah, nag-jump ka.
Wala.
Hmm, ganon. Tapos, anong tumama?
Dodo.
Ay.
Ang bobo
Sino nga nakasugat?
Dada.
Ay? Ay, ay. Bye-bye ka na muna.
Bo.
Sumabit lang po to kasi
Ang bobo.
<laughs> bibili lang po kami ng tiles.
Yes.
<laughs>
Saan tayo pupunta?
Bumulong pa eh. <laughs>
Ha? Saan? Saan tayo pupunta?
H M.
S M. Bibili po kami ng tiles sa S M.
Yay!
<laughs> Yay daw. Pagbaba natin yun dun mamaya, lagot. Ayun, bili nga po ng tiles. Tapos, si Neo, na-vaccine siya kahapon.
Ako muna.
Medyo may sinat-sinat siyang konti lang naman ngayon. Ayun, ini, uh, nagpump ako ng ano, breast milk.
Oh.
Tapos, iniwan ko saglit kay Mama Beth. At tapos na yung ano,
Mm.
Hindi, papagawa ko pala.
upuan. Ah, papagawa pa lang.
Yung mama did.
Hmm?
Ma.
Ah, kiss. Kiss mo sila. Tignan niyo po yung lagi niyang bit-bit, yung mga cars niya. Saan tayo pupunta? S M. Anong gagawin mo sa S M?
H
Ah?
H M
Anong gagawin mo sa S M? O, paano daw yung sayaw ng S M?
B H M B B B U
<laughs> Tingin ka dito, harap, harap nga. Paano nga? Upo ka, upo. Paano?
Um N N A
O, sing mo daw yung S M. Sing mo yung S M. Ay, hindi na tayo pupunta.
Dada
O, sige, o, sing mo muna yung S M.
B B H M B B B U
<laughs> We got it all for you. One more, one more.
E E E
<laughs>
Mm mm mm.
Tama na, nasa car tayo.
Ha?
Nasa car tayo.
Nga?
Hmm? Sit ka na.
Ha?
Nasaan ba si Papa?
Nana. Mm. Dun Baba. Dun Baba. Open Dun Baba.
Papagawang upuan yung kolong. Ang bigat ng bag niya. Bawal daw si Spider-Man.
Ha?
Bawal si Spider-Man dyan. Binili lang po kami saglit sa Pure Gold.
Grabe.
Paglabas namin, eh, no?
Bubuhos.
Ang dilim.
Bubuhos.
Uy! <laughs>
Bebe.
Sakay na, dito, dito, tabi na, be. Dito, dito.
H M. Ha?
Sabi niya, nag-stop na po kami dito.
Walang H M. Walang H M.
Akala niya daw S M.
Walang H M.
<laughs> S M na to.
Ha?
Oh, baba na tayo. S M na to.
Walang H M.
Hmm, kala mo lang yung binili ka na ni Papa nga. Oh.
Baby.
Mm, nakakatulog na po siya. Sa dentist. Ay! Nagbabad ka na doon.
Ha?
Excited ka naman dun pa.
Yung slipper mo, tabi mo. Hako tinandog.
Mama.
Sexy mo naman.
Dala mo kay Rowan tayo saan galing.
Mama.
Rowan.
Mama.
Ano, saan ka galing?
Rowan, sabihin mo kay Mama.
Ay!
Sabi ni Kuya.
Lechonan. <laughs>
Saan tayo pupunta ka ko? Tutunan na lang. <laughs> Hindi ko alam kung saan yung tutunan niya.
Saan ka galing, be?
Nine.
Lechonan? Halika, may sasabihin si mama sa'yo. Paglaki, paglaki mo, maglechonero ka, no?
Galing
May nasasabi naman na palang matino eh.
Tutunan.
<laughs> Tignan mo yung marites eh. Oh, but inalis na yung kumot ng e- e-bike. Ginamit? Hindi ko po kasi masyadong ginagamit ngayon yung e-bike dahil maulan. Ayoko maputikan. <laughs>
Mahirap din
Ay,
Ha?
medyo inaalis na kasi yung kalat dito sa garahe para maayos yung ano, mai-park yung mga ano ng bata. Oh. San, san ka pupunta? S S M. <laughs> Sige, bye-bye. Baligtad tsinelas mo. Ha? Mahilig po siyang sumagot ng ha?
Slippers mo, baliktad!
Saan kaya maganda tong playground? No? Yung playground. Ah. Saan? Ang problema pag ano, mainit dun. Sobra pala, no?
Hindi naman. Hindi.
Hindi, mga mawawala pa yung init dun pag wala na talaga yung araw.
Ano?
Di gaya, di gaya dati dito sa may gilid, yung bahay kasi natatakpan.
Wala namang ibang pwesto dyan eh. O di, iharap mo dito. Diyan mo.
Ha?
Harap dito.
Maraming na naman <laughs> magrereklamo.
Bakit? Nakaharap yung takpan yung bundok.
Nakaharang sa bahay. Pero ganun talaga kung nakaharang sa bahay pero nag, naging nag-enjoy yung mga bata.
Hindi na tayo mag-swimming ni Froilan. Halika doon, nakakahiya.
Saan? May swimming pool na siya? Junjun! Ang pogi ng baby ko. Junjun.
Jun Diba?
<laughs>
Ay, adi.
Hoy, ang hilig niya mag-uhoy. Nadaanan namin si Owa ma eh. Galing po kasi kami ano. Pagkabalik namin na bumili ng tiles kanina, di ko na na-video si Rowan kasi ang gulo doon, ang kulit. Tapos ang dumi niya dahil hinawakan lahat ng tiles. Tapos pag uwi niya, nagbihis na lang ako. Sa ano naman, may appointment ako sa dentist. Hmm, san Chichi! Ay, ay, itong isa, gaya-gaya.
Hindi tayo madalas umuupo doon eh. <laughs> Oh, anong, yes po?
Ba anong sasabihin pag tinawag si Rowan? Halimbawa, tinatawag ka ni Tita, Rowan?
Rowan?
Anong sagot?
Ay.
Ay, anong sagot kay Tita?
That's ball.
<laughs> Ay?
Saan tayo pupunta?
That's um.
S M?
Eh? Palengke?
That's M.
Anak ka ni Kafarmer kaya sa palengke ka.
<laughs>
Palengke. Saan tayo pupunta?
M.
Palengke.
O D.
Lechonan, kamo Rowan.
Ay, tingnan niyo po.
Saan tayo pupunta?
Oy.
O.
<laughs> Gaya-gaya yan.
Ay, ah.
Try. Tingnan mo na.
Do.
Hello?
Kung ano yung sasabihin, ginagaya niya yan.
Balatong tawag doon, di ba?
Oh, tingnan, tingnan mo na.
Balatong.
Try mo, try ko na. Tingnan niyo po. Ay! Daming isda!
Dami!
Remember?
Oh. <laughs> Ni, ay, ay, Chi. <laughs> Inuulit niya lang.
Oh, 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 oh.
Huwag ka sasayaw ng S M. Naiinis na kami. Maraming nagagalit.
M.
<laughs>
Mapukpok ka ba to yan?
Mat
Eh? We got it all for you.
Paano yan?
Oh?
Ay, uy. Okay.
Hinihina ko kasi.
<laughs> Umuwi na. Sayaw tayo, sayaw dito. Tandahan. Oh, uy, uy, dance ka daw, dance.
Tapos,
Dance ka nga. Ate, picture tayo, ate.
Didn't dada.
Oh, oh sige. Oh, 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 sige. Oh, video kita dun. Dance ka daw dun.
eh, paano nga?
Akala nila hindi ka magaling sumayaw, no? Pakita mo daw magaling ka sumayaw. Yung dance mo daw, yung dance. Ay, anong dance yan?
We got it all for you.
S M? Gusto mo patun-, paano tayo ng S M? Sayaw ka?
Dead.
Ah, sige. May nakita po siyang ano, akala namin ano.
Hello. Oh.
Anong tawag dyan? Anong tawag dyan?
Hello.
<laughs> May nakita siyang fairy light.
Oh no no.
Lulaw, lulaw daw.
Oh no no no. Oh.
Fairy light. Ilaw, say ilaw. Wow! Anong colors mga yan? Color?
Oh.
<laughs> Rainbow?
Rainbow, rainbow.
<laughs> Fairy lights. Ang cute.
We made that.
Dapat ano lang, yung daylight lang na color, no? Mas maganda. Wala, pundido na yung isa. Hmm, ang cute sana.
Mm,
Ah, picture ko daw siya. O, game, picture na kita. O, post ka muna dyan sa may ano.
Ah.
Picture kita, post ka na. Wait lang na. Ang pogi. Ayun.
Dadang bit manineng.
Ano daw?
Dadang bit manineng.
Manining. <laughs> Manining ang tawag niya kay Nining. Yan si Neo. Sarap po ng tulog dito. May istorbo. Medyo may sinat pa naman siya kasi dahil dun sa vac-, vaccine niya. Aray ko, Rowan. Sumuksok siya doon. Si Rowan. Opo, sino? Si Kuya. Kasi nandito kami ni ate niya, kababa ba niya na, oo, oh, ano, oo, oo, uulit. Tinatapos ni ate yung homework niya. Napatulog na ulit ang baby. Ay, may isang ano. Huwag mo na siyang kukulitin, no? Ganyan lang, hawak lang. Oh.
Dating Baba.
Kalapati. <laughs> Naririnig niyang ano, sumisipol papa niya. Galing mo naman ah. Kung di niya lang sinabi, hindi ko mapapansin.
Tapos siguro mato, maagad-agad.
Kalapati daw ni papa niya yun. Ang galing mo ah. Mukhang kalapatid ka rin ah.
Daddy
Teme kutang na lagi tatang no.
Ayun nga si Papa. Si Papa nga yun. Kilala mo sipol ni Papa. <laughs>
Kutang nilagay papa no kalapati papa ko no. Ang pangalan ni papa mo? Kalapate ano.
Si Chichi oh. Yan. Yan, tahimik na ulit ang baby. Lumipat ng pwesto yung dalawang makulit na kapatid. Hmm. Sarap ng tulog. Yan, maiksi lang po ang video natin ngayon. Tapos, minsan po naka-turn off po yung comments ko dahil sa YouTube po. YouTube po yung nagte-turn off dahil yung content minsan mga bata, ayaw po ni YouTube ng ano, may nagko-comment pag bata. Yan, bye-bye po mga kabebe. Thank you for watching. God bless. Mama. Chup chup.